Tay! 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 Tay!
O bunso, umalis na si tatay para magtrabaho.
Sa tuwing magigising ako, kuya, wala na si tatay.
Talagang ganyan, bunso. Kailangan maagang umalis si tatay para sa trabaho niya. Halika na, kumain ka na. May niluto akong lugaw at maligo ka na pagkatapos ha.
Opo, kuya.
Nakapag-igib na din ako ng panligo mo. Bilisan mong kumilos.
Maraming salamat po, kuya.
Mangangahoy pa kasi ako mamaya pag naihatid na kita sa eskwelahan.
Sige po, kuya. Kuya, pwede mo po akong bilhan doon?
Bunso, ito lang kasi yung pera natin oh. Bunso, baon mo lang kasi ito oh. Doon ka na lang sa eskwelahan bumili mamaya ah.
Sige po, kuya.
Huwag kang mag-alala, bunso. Mangangahoy ako mamaya at pagkatapos mangangalakal din ako.
Kung gusto mong mapanatiling bago at protektado ang iyong motor o sasakyan, subukan mo na itong GR4 Matte Protect. Pinipigilan nito ang maliliit na gasgas, swirl marks at dumi na dumidikit sa pintura. Huwag mo nang hintayin na magasgasan o kumupas pa yung pintura ng sasakyan mo kasi mas mapapalaki pa ang gastos pag pinaayos mo pa sa labas. Buti pa dito sa GR4 Matte Protect, hindi na kinakailangan ng madalas na waxing o polishing. Punasan lang at yun, malinis na ulit. Kaya kung gusto mo rin nito, i-click mo lang yung link, inilagay ko na dyan.
Mangangahoy ako mamaya at pagkatapos mangangalakal din ako para may pambili ka dyan. Ayos ba yun sa'yo?
Talaga po, kuya.
Oo naman, bunso.
Maraming salamat po, kuya.
Walang anuman, bunso. O paano yan? Tara na, baka mahuli ka na sa klase nyo.
Sige po, kuya.
Bunso, maiwan ka muna dito ha. Hintayin mo na lang si tatay.
Kuya, baka gabi na umuwi si tatay. Wala akong kasama dito.
Kung pwede lang sana kita isama, bakit ba hindi?
Sige po, kuya. Hintayin ko na lang po si tatay dito sa bahay.
Huwag kang mag-alala, bunso, baka pauwi na si tatay.
Tay!
Tay, mano po?
Namiss yata ako ng bunso ko ah.
Opo, Tay. Hindi ka na daw niya nakikita tuwing umaga.
Opo, Tay. Ang aga mo kasing pumapasok.
Anak, alam mo naman na malayo ang nilalakad ni tatay papuntang trabaho niya. O anak, ba't nakabihis ka? Saan ang punta mo?
Kinuha po kasi akong helper sa isang talyer, Tay. Sayang din po kasi. Pumayag naman po sila. Kahit hapon, hanggang gabi lang ako magtrabaho. Dahil may inaasikaso akong kapatid, sabi ko. Okay na po yon. At least, habang nagtatrabaho ako, natututo po ako, di ba, Tay? Malay nyo, balang araw, pag natuto ako mabuti, magkakaroon din ako ng sarili kong talyer at mabago ang buhay natin. Hindi naman po masamang mangarap, di ba po, Tay?
Anak, wala namang imposible kung talagang porsigido ka.
Ako din po, Tay. Paglaki ko, gusto ko din po maging teacher.
Huwag kang mag-alala, bunso. Magtutulungan kami ni tatay para matupad mo yung pangarap mong yan.
Maraming salamat po.
Maraming salamat anak sa pagtsatsaga at sa pagtulong mo. Kahit gaano man kahirap ang buhay natin, ni minsan, hindi kayo nagreklamo ng kapatid mo. Hanggang sa lumaki kayo at magkaisip na. Puro hirap na lang ang dinaranas nyo. Pasensya na kayo kay tatay kung di ko kayo mabigyan ng magandang buhay.
Tay, kahit kailan po, hindi po kami magrereklamo ni Bunso, kahit ano pang buhay na meron tayo. At kung dumating man yung panahon na isilang kami uli at papiliin kung sino ang gusto naming maging tatay, kayo pa rin po ang pipiliin namin dahil napakabuti nyo at responsableng ama sa amin ni Bunso.
Maraming salamat anak.
Kahit kailan po, hinding-hindi kami magrereklamo kahit gaano pa kahirap ang buhay natin.
O tay, anong ginagawa nyo dito?
Natutuwa akong pinagmamasdan tong bahay natin, anak. Di ko lubos maisip na nagbago na palang lahat. Na yung bahay natin noon, halos tangayin ng hangin tuwing may bagyo. Pero ngayon, ito na siya.
Sinabi ko naman po sa inyo, di ba, na balang araw magbabago din ang lahat para sa atin.
Oo, anak. Naniniwala ako sa'yo.
Opo tay, salamat po. Tay, nasan po pala si Bunso?
Maaga siyang sinundo ng service niya para pumasok.
Ah, ganun po ba?
Oo, anak. Anong iniisip mo dyan?
Naalala ko lang po kasi nung ako pa lang ang naghahatid kay Bunso. Yung naglalakad kami papunta at pauwi, kahit mainit o umulan pa yan, makapasok lang si Bunso.
Lahat ng yun, anak, nabago na. Dati, naglalakad ka lang papuntang talyer na pinapasukan mo. Pero ngayon, may sarili ka ng motor. Kahit hulugan lang, masasabi mo na sa'yo.
Kaya nga po tay, kaya po kayo, ingatan niyo po ang sarili niyo.
Kaya maraming salamat sa'yo, anak.
Wala po yun tay, para po sa atin lahat ng sakripisyo at pangarap na ito.
Maraming salamat, anak.
Tara na po tay, pasok na po tayo sa loob.
Sige. Dati, trabador ka lang sa isang talyer. Pero nangarap ka minsan at eto ka na ngayon. May sarili ka ng talyer, nakapagpatayo ng bahay na matibay. Nakakapasok ng kapatid mo sa magandang paaralan at hindi ko na kailangan magtrabaho pa. Naniniwala talaga akong walang imposible sa taong porsigido at may pangarap at isa na ang anak ko doon.